<clears throat> Magpuri ka sa gitna ng iyong mga problema. Ang suliranin ay huwag mong intindihin. Lumaban ka sa mga pagsubok. Tumindig ka sa gitna ng iyong mga problema. Huwag mag-alala, may kasama ka, di ka niya iiwan magpakailanman. Yan po yung isang kanta nating mga charismatician na lagi natin kinakanta. Lagi nagpapaalala sa atin na kailangan natin lumaban sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Na kailangan natin tumindig at lagi natin alalahanin na may kasama tayo palagi. At sa araw po na ito, ito po yung unang paalala sa atin ng gospel. Bukod doon sa pagpapaalala sa kaarawan ng ating mahal na ina, sa paggunita na may isang Inang Maria na pinili na saluhin o tanggapin ang hamon ng kanyang pananampalataya na maging ina ng ating tagapagligtas. Sabi dito, kapatid, ang gospel pa hinango kay San Mateo, Kabanata 1, talata 1 hanggang 18, hanggang 16 at 18 hanggang 23. Sabi dito, kapatid, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel, na ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at ang pangalan nito ay Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. I-acknowledge naman natin ang ina ni Jesus. Bigyan natin ng malaking pagsaludo. Unang-una, balikan natin yung istorya doon sa Cana, the first miracle of Jesus Christ. Bakit natin ibabalik? Sapagkat isang ina ang unang hinimalaan ng ating Panginoon. Bagamat hindi niya pa time, hindi pa oras, dahil isang ina, isang Maria ang humiling sa ating Panginoon, hindi natanggihan ito ni Jesus. Sabi doon, kapatid, doon daw po sa isang kasalan na kung saan habang nagiinuman na ang mga tao, eh sa isang tradisyon po pala ng mga Hudyo, ito yung pinaka no-no o yung pinaka nakakahiyang parte na maubusan ka ng alak sa panahon ng selebrasyon ng kasalan. Parang kumbaga kahiya-hiya. Nung time na yon, hindi pa po tapos yung okasyon, mauubos na yung alak ng mga bisita. Kaya ang sabi ng mahal na ina sa ating Panginoon, Mauubos o ubos na ang alak ng ating mga bisita. Sabi ni Jesus, "Ginang, hindi ko pa panahon." Pero anong tugon ng ating Inang Maria? Bagamat hindi sumagot ang ating Panginoong Jesus, sabi niya, "Sundin niyo kung anong sasabihin ni Jesus." Ano nangyari? Sabi ni Jesus, "Lagyan ng tubig ang mga tapayan nito." Hindi kayang tanggihan ni Jesus ang kanyang ina. Kaya nung nilagyan ng tubig ang mga tapayan, laking gulat nila nung tinikman nila ang mga tubig dito, yung naging isang napakasarap na alak. Ano ngayon ang gustong ipaalala sa atin nung gospel na yon? Bagamat hindi pa panahon, bagamat hindi pa time, dahil isang ina, dahil isang babae ang humihiling, hindi kayang tanggihan ng ating Panginoong Kristo. Kapatid ko sa pananampalataya, tayong mga Katoliko, kaya bakit tayo nananalangin sa tulong at intercessory sa panalangin ng mahal na ina? Naniniwala tayo na ang ating mahal na Inang Birhen ay may malaking parte sa kaligtasan ng sanlibutan na pinahintulutan ng Amang nasa langit na dumaan sa sinapupunan ni Maria ang isang Diyos bago lumabas sa ibabaw ng mundo. Kaya si Jesus mismo, inacknowledge niya ang kanyang ina bilang bahagi ng kaligtasan ng sanlibutan. Kaya hindi kayang tanggihan ni Jesus ang isang hiling ng isang ina. The second point is, sabi ng kapatid, kung nakaya ni Jesus gawing alak ang tubig dahil hiniling ito ng mahal na ina, kung ano man ang pinagdadaanan natin, yes, tayo ngayon na dumadaan sa struggle ng buhay, naniniwala tayo, bagamat may mga pagsubok, bagamat may kalungkutan, may mga problema, pinansyal, health issue, problema sa pamilya, sa hanap buhay, sa mga nararamdaman natin, o mga iniisip natin, kawalan ng pag-asa, kawalan ng pag-ibig, kabawasan ng pananampalataya. Kapatid, lahat yan ay kayang gawang himala ng ating Panginoon. Kung nakaya ni Jesus gawing alak ang tubig, abay kayang-kaya ka rin niyang bigyan ng biyaya. Kung nakaya ni Jesus gawing alak ang tubig, kayang-kaya ka niyang pagalingin. Kung nakaya ni Jesus gawing alak ang tubig, kayang-kaya niyang ayusin ang iyong pamilya. Kapatid ko sa pananampalataya, palagi tayo magpaalalahanan na ang Diyos natin ay Diyos ng himala. Kaya yung gospel ngayon, sabi doon sa bandang dulo, maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki na ang pangalan niya ay Emmanuel, na ang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ito yung magandang paalala sa atin ng gospel. Yes, Dumadaan tayo sa struggle. Yes, dumadaan tayo sa problema. Yes, dumadaan tayo sa pagsubok. Pero ang mahalaga, kasama natin ang Diyos. Dahil kasama natin ang Diyos, isa lang ang tiyak, mapagtatagumpayan natin anumang problema na meron tayo. Nakatitiyak tayo na malalagpasan din natin ito. At kasunod nito, pagpapala, biyaya, kagalingan, kalakasan, katagumpayan, at higit sa lahat, buhay na walang hanggan. Kasama natin ang Diyos. Hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you. Sapagkat pinaalalahanan mo na naman kami na naririyan ka. Ikaw na laging sumasama sa mga struggle namin sa buhay, sa mga problema namin, sa mga battle namin. Salamat, Lord, sapagkat alam namin na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Ano man po rin yung prayer ng aking kapatid sa oras na to, siya man po'y may anak na nasa banig ng karamdaman, Lord, hipuin mo po ito. Ipaalam sa kanya na hindi mo siya iniwan. Paalam sa kanya, ikaw yung Diyos na manggagamot. Lord, kung ano man po yung babayaran ng aking kapatid na ito, Lord, please, i-provide mo po ito. Ipaalala mo sa kanya na ikaw ang magpo-provide. Hindi mo siya iniwan, hindi mo siya pinabayaan. At kung ito man pong kapatid ko na ito'y may battle sa kanyang pamilya, may anak siyang may problema, meron may bisyo, mga kasalanan hindi mabitawan, Lord, samahan mo siya, baguhin mo siya, hipuin mo siya. Ipaalala mo sa kanya na kailanman na hindi mo siya iniwan. Panginoon, ikaw yung Diyos ng katagumpayan, ikaw yung Diyos ng biyaya, ikaw yung Diyos ng pagpapala. Samahan mo kami, huwag mo kami iiwan, huwag mo kami bibitawan. Kasama ka namin. We ask this in the mighty name of Jesus, who lives and reigns now and forever. Amen. Tumindig ka sa gitna ng iyong mga problema. Ang suliranin ay huwag mong intindihin. Lumaban ka sa mga pagsubok. Tumindig ka sa gitna ng iyong mga problema. Huwag mag-alala, may kasama ka. Di ka niya iiwan magpakailanman. God bless, kapatid. Samahan ka ng Diyos. Emmanuel, kasama natin ang Diyos.